Hinimok ni Pangulong Aquino ang mga negosyante sa New Zealand na palawakin pa ang pamumuhunan sa Pilipinas. Inihayag ito ng Pangulo sa Business Forum sa Auckland. Sinaksihan ng Pangulo ang paglagda sa ilang kasunduan sa pamumuhunan ng ilang kumpanya sa Pilipinas. Si Elena Luna nag-uulat.
Personal na ipinaabot ni Pangulong Aquino sa mga negosyante sa New Zealand na mamuhunan sa Pilipinas. Ginawa ito ng Pangulo sa harap ng may dalawang daang negosyante sa kanyang pagdalo sa Philippine-New Zealand Business Forum sa Auckland.
So I invite you to explore other products we can offer, such as electronics, home furnishings, and garments. And today, I hope you will sh- allow me to share with you the many other opportunities present in the Philippines. One of the areas of mutual interest to our countries is geothermal energy. We have already collaborated in the past, and this provides a solid foundation as we continue to work together through measures like the Geothermal Energy Cooperation Arrangement, which will allow us to share best practices and knowledge and facilitate private sector activity.
Naitala noong isang taon na halos forty-five million U S dollars ang export ng Pilipinas sa New Zealand. Wala pang sampung porsyento ito kumpara sa export ng New Zealand na five hundred twenty-four million U S dollars. Layo ni Pangulong Aquino na gawing pantay ang gap na ito sa paghikayat sa New Zealand na subukan ding mag-import ng electronics, home furnishings at garments mula sa Pilipinas.
In fact, I want to take advantage of this opportunity to extend an invitation to all of you to visit our country, whether you want to try cave diving, relax on our beautiful beaches, or just simply go shopping. You can be sure that Filipinos will welcome you with open arms and make your vacation well worth it. These are only some of the sectors in which you may take an interest. So I encourage you to talk to our economic managers and to your Filipino counterparts to learn more about them. These are indeed exciting times in the Philippines, and now is the time to invest.
Sa New Zealand, naging saksi ang Pangulo sa paglagda ng ilang kasunduan. Una rito ang Memorandum of Understanding sa pagitan ng New Zealand Philippines Business Council at Philippines-New Zealand Business Council. Nagkasundo ang dalawang grupo na palawigin ang interes sa negosyo sa parehong bansa at magtulungan na isulong ito. Nilagdaan rin ang M O U sa pagitan ng Alliance Select Foods International Incorporated ng Pilipinas at Akaroa Salmon New Zealand Limited. Nagkaroon din ng pagkakataon ng Pangulo na makausap ang mga opisyal ng nasabing kumpanya. Bibili ng Alliance Select ang eighty percent stake ng New Zealand Company. Kilala ang Alliance Select sa larangan ng seafood processing. Nakamiting din ng Pangulo ang mga opisyal ng Institute of Geological and Nuclear Science Limited o G N S Science ng New Zealand at Energy Development Corporation ng Pilipinas. Nagkasundo ang dalawang tanggapan na magtulungan sa larangan ng geothermal science at resource technology. Isang kasunduan rin ang pinagtibay ng kanilang mga opisyal. Para sa Telebisyon ng Bayan, Elena Luna.